Uy, magaganda yan, te, ah.
Buti pa to si Carol, natatawaran. Di gaya ni Damian.
Uy! Carol! Huwag ka masyadong maging galante, ha? Baka wala na tayong maipon para sa kasal natin yan, ha?
Ala, hindi pa nga sinasagot kasal agad.
Sus! Wala sa isip ko yung kasal-kasal na yan. Kahit ka jumowa, eh. Unahin ko yung pamilya ko para makaahon kami sa hirap.
<laughs> Ayan na pala mo, busted ka agad.
Aba, ate, laki ng kita niyo ngayon ah.
Ay ba?
Eh, paano ba yan? Baka pwede tayo magsinigang na baboy mamaya. Umay na umay na ako dun sa tahong eh. Sige na.
Oh, depende yan. Depende kung... Kung...
Ano? Ano? Ano?
Mataas ang grade mo sa exam mo. Ano?
Uy!
Mataas ba? Sa awa naman yata eh. Cutting ka lang yata ng cutting eh.
Uy, grabe to. Ikaw kaya, di ka nga pumasok ngayon, ano?
Sayang eh. Tsaka alam mo, college na naman ako, no? Basta maipasa ko lahat ng mga grades ko, tsaka wala akong drop.
Sus.
Hindi ako babagsak. Gaya mo!
Aray ko, loko to, ate! Ate! Kanina pa eh.
Ay! Ay!
Carol,
Nanay, ah!
Nay, si ate yun eh.
gusto na yan. Baka magkapikunan kayo.
Kanina pa eh. Ate, oh.
Saan kayo, no?
Ate talaga.
Okay pala.
Uy, ano nangyari dyan?
Ewan ko sa'yo! Ikaw yung ito eh!
Uy, wala ako dyan ha. Di ako, di na ako yan.
Nanay, ah!
Tama na yan, tama na.
Nay, mano po?
Ano po?
Hindi ka. Ang sarap to ah.
Uy!
Nay, pakain ka naman.
Uy, uy, uy! Sa bahay na. Titipid tayo.
Ito naman oh, minsan lang eh.
Nanay, meron akong surprise sa'yo.
Oo. Ano?
Nay, yung kinita ko.
Hindi, Carol. Para sa'yo to. Ipon mo. Tsaka sa sweldo ako mamaya eh. Ha?
Aba sa atin dalawa to, nanay, ah.
Sa ating dalawa lang.
Ay, ganon. Ganon kayo.
Ano ba ang gusto mo hapunan mamaya?
Ah, Nay, baka pwede tayong magsinigang na baboy.
Naman, basta ikaw.
Ay.
Dali. Mag-aayos na ako.
Nakalambing.
Nay! Sige, Nay, tulungan ka na namin.
Siya, sige.
Baba mo muna yan, bigat yan.
Sige na.
Talia! Ilabas mo yung gold necklace ko, akin na. Pumasok ka lang na wala, akin na. Ilabas mo
Naku, madam, wala akong kinuha. Pumasok lang ako para kunin yung mga bagong luto.
Kung hindi mo ninakaw, eh bakit na wala lang kukunin ko yung sarili kong gamit, no? Eh dalawa lang naman tayo naglalabas-masok. Diba? Ilabas mo na akin na. Dito ba nakatago? Akin na, nandito ba?
Sandali, Aling Roda!
Pagkatapos ka na, ha?
Madam!
Ano, ano, ano ba?
Madam Roda, kahit anong kapkapang gawin niyo, wala kayong makikita at hindi ako magnanakaw.
Ilabas mo na kasi kung hindi ipapabarangay kita.
Ano nga ilalabas ko? Eh, wala naman sa akin.
Ha? Sinampal yung nanay ko! Ano ba't sinampal? Eh, magnanakaw na nga, sinungaling pa!
Di magnanakaw yung nanay ko, ha?
Ay,
Di mo tanong yung anak mo, ha?
Ate, ate.
Di ba adik yun? Alam mo, malamang, binigay po niya yun sa ibang tao eh. Binenta niya yun para pambili ng bato eh.
Oh, tama
Hindi na.
Ay! Bawiin mo yung sinabi mo, ha? Ikaw, hindi adik yung anak
Saktan mo na ako, wag lang yung anak ko.
Tama na, ate.
Hindi ako sinungaling!
Okay ka lang?
Talaga yung nanay ko! Nanakaw yung nanay ko!
Tama na. Tama na.
Magkikita tayo sa barangay! Lumayas ka na! Lumayas ka na!
Aling Roda! Aling Roda! Aling Roda! Aling Roda! Aling Roda, kumalama! Tristan na!
Ang pamilya mo!
Tristan!
Sante ka na!
Aling Roda!
Sante na sila! Sabi mo sa kaibigan mo!
Nay, paalala lang ha, sinigang na baboy yung niluluto nyo, hindi giniling.
Hmm? Nanggigigil pa ako dyan kay Madam Roda na yan.
Tinalo lang yun sa anak niyang adik. Totoo naman na yun yung magnanakaw eh. Eh di ba nga no isang buwan, na barangay nga yan kasi tinibag niya yung poso ni Aling Nena. Tapos binenta.
Pero, alam mo, te, pwede rin si nanay eh. O ano, Nay, aminin niyo na. Kayo yung pumitik sa kwintas ni Aling Roda, no?
Hoy, Toy, huwag mo akong bibiruin ng ganyan, ha?
Hindi ko kayo pinapakain galing sa masama. Alam niyo yan. Nung iniwan tayo ng tatay niyo, oh, inalok ko kong maging kolektor ng huweteng. Tinanggihan ko. Oh, tapos sasabihin, magnanakaw ako.
Man si nanay, oh. Grabe naman makareact. Nag-joke lang ako eh.
Hindi kasi nakakatawa yung biro mo. Maayos ka nga.
Ay, naku. Paano ba yan, oh? Sisweldo na sana ako kay madam, eh. Inaway pa natin. Ikaw naman kasi, Carol, eh. Sumali ka pa. Sana inawat mo na lang kami.
Hindi naman sinasaktan na kayo eh. Alangan naman pong pabayaan ko yun.
Ako, magtituition kayong dalawa.
Eh, Tristan, puntahan mo na lang kaya si Aling Roda.
Oh.
Singilin mo yung sweldo ni nanay.
Ba't ako? Buti kung magbigay yun. Sabihin, may ninakaw si nanay kaya wala. Baka mura-murahin lang ako nun.
Ganito na lang. Ano kaya? Puntahan ko na lang si Madam Roda. Ako na ang magpapakumbaba. Hingi ako ng sorry sa kanya.
Nay, wag. Ako na lang bahala sa mga pangangailangan natin. Kaya ko naman eh. Basta hindi ako papayag na bumalik kayo sa trabaho yun, Nay. Kung ginaganon-ganon kayo eh.
Alam mo bang galit na galit pa rin si Aling Roda hanggang sa pag-alis niyo kanina?
Siya naman talaga nauna, ano? Wala namang ginagawa yung nanay ko sa kanya. Uy, may gagawin ka ba, mamaya?
Oh.
Tulungan mo naman ako gumawa ng bracelet, oh. Ilalako ko sa resort bukas.
Ang sipag! Ang tindi ba ng pangangailangan, te?
Uy, kailangan ko kumita, no? Makakahanap nga lang ako ng ibang trabaho, eh. Titigil na lang muna ako sa pag-aaral ko.
Hoy, luka-luka! Wag! Sayang! Ah, teka, teka. Naku, muntik ko na makalimutan to. Oo nga pala. May good news ako sa'yo. Oh.
Ano naman yan?
Hindi ka kasi pumasok kanina. Eh, yung result ng test natin kahapon lumabas na.
Oy! Uy! Ang mga ano, eh, mga paghihirap ko sa pag- pag-review, pagpuyat.
Oh. Kita mo, Bes, ang taas ng score mo.
Ay! Oo!
Perfect ka pa nga dito eh.
Oo nga! Ay! Oh. Hala, bes! Ay, nakakatawa naman to. Ay, matutuwa ang nanay ko nito.
Kaya huwag ka nang tumigil. Ano ka ba? Dalawang taon na lang naman. Nagagraduate na tayo. Mairaraos na natin yan.
Hmm, sana nga magkaroon na lang ako ng scholarship next year eh. Alam mo, malaking tulong sa amin yun. Tsaka, di ba, ang pangarap ko lang naman talaga, makapagtapos ako, tapos makahanap ako ng magandang trabaho para alis na kami sa lugar na to. Gusto ko talaga bigyan ng magandang buhay yung pamilya ko.
Kayang-kaya mo.
Carol!
Ano yun? Ano nangyari sa manliligaw mo? Parang hinahabol ng asong ulol.
Carol! Carol! Nakita ko si Aling Roda sa may labasan. May kasama mga pulis. Papatabot daw niya si Aling Amalia.
Teko, Diyos ko!
Oh! Nay, Nay, kakasuhan daw po kayo ni Aling Roda.
Ha?
Halina po kayo.
Eh, teka, tatapusin ko lang itong mga...
Nay, hindi na po.
Muna tayo sa bahay. Tara na po, tara na. Tara na, tara na.
Sino sa inyo si Amalia Astor?
Siya! Siya yon.